Kukunin nyo lang yung punong sili dyan sa may seedling tray, tapos ayan yung butas, papasok nyo lang dyan yung sili. Tapos medyo diin nyo na lang ng konti para ayan o, pipigain na lang ganun pagka nagtabon.
Hello mga kamag-anak, magandang umaga sa inyo. Ngayong araw nga ay nandito tayo sa Tumana at itatanim natin itong natitirang twenty-two tray. Ang variety nito mga kamag-anak ay Panigang Best. So yung itinanim natin nung nakaraang araw mga kamag-anak, ang variety nun ay Mahika. At thirty-three tray yung natanim natin doon. So itong block na to, ito yung tatapusin natin ngayong araw. So medyo tumila na yung ulan mga kamag-anak. Kanina sobrang lakas. Kaya kung makikita nyo, ayan yung taniman natin, no. Matubig, nagtubig kasi nga ang lakas ng buhos ng ulan. So tara mga kamag-anak, samahan nyo kami magtanim.
Pagdating ko nga dito mga kamag-anak sa Tumana ay pinasyalan ko muna yung itinanim namin nung nakaraang araw. Pabor na pabor nga sa atin mga kamag-anak yung pagkakaulan na to. At kung makikita nyo nga mga kamag-anak, naiistakan ng tubig, buti na lang yung pagkakatanim natin ay medyo mataas. Dito nga mga kamag-anak ay tinulungan ko na silang magkadkad ng punla para mabilis yung aming pagtatanim. Bali tatlong tao nga mga kamag-anak yung kinuha natin para magtanim ng sili ngayong araw. Target kasi namin mga kamag-anak ay matapos ito ng hanggang tanghali lang. Kasi nga sa hapon ulan din ang ulan. Saka isa pa mga kamag-anak, kahit paulan-ulan ngayong araw ay pinilit na naming maitanim itong sili dahil nga bukas ay pitas naman ng okra at ng siling panigang, wala na tayong makakatulong. Alas dose ngang mahigit mga kamag-anak nung mayaring tamnan itong kabilang block at kinulang pa nga kami mga kamag-anak ng fifteen tray para sa sampung tudling na naiwan. Sa makatuwid mga kamag-anak, yung fifty-five tray na inilaan natin dito sa buong taniman ay kinulang pa. Ngayon mga kamag-anak, pinag-iisipan ko kung orderin ko pa ba yung kulang na siling panigang o tatamnan ko na lang ng siling Taiwan kasama tong hindi naaararo. Kung makakahanap tayo at magtatanim tayo ng siling Taiwan mga kamag-anak, siguro kailangan ko pa ng mga forty tray na punla. So ayun mga kamag-anak, i-update ko na lang kayo sa mga susunod na araw kung ano yung itatanim natin dun sa mga hindi pa natin natatamnan. At kung ikaw nga kamag-anak ay nakarating na sa part ng video na to at nagustuhan mo yung ganitong klase ng mga video, eh, huwag niyo po kalimutang mag-follow para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga i-upload. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak. Paalam!